Ayan, saktong-sakto oh. Nakalagay sa likod ko, Slay Zone. Oy, manood ho kayo ng Slay Zone ngayon darating na February 14.
Ayan, kain na tayo mga anak.
Ayan, kung gusto nyo maka-experience ng kakaibang Valentine's experience, aba, ay dapat kayo manood ng Slay Zone.
Ingay ni Queen Ay.
Ngayon naririnig kami sa Kafenaman dahil ako'y kakain.
Nag-i-invite na sa kanyang Slay Zone.
Areho ay aming breakfast. Yan, kasama ko ho ang ina...
Tanghalian.
Ay, hindi, breakfast ko pa nga eh. Kahit tanghalian na, ito ay breakfast ko na.
Di eh, almusal tanghalian.
Brunch, yan. Sa Ate Cristel, ang inay. Ang akin ay bangsilog. Tayo, papakita ko sa inyo. Kita nyo ganyan, ang aking itlog. Oh. Tapos, ang bangus.
Magkano ba nga ito?
Toyo.
So kay dini sa Kafenaman, pumarini kayo.
Tignan nyo naman.
Ang dami.
Hindi kayo lugi.
Eh, yun. Ang talagang napakatakaw nga nito.
Gutom na ito eh.
Spaghetti, chicken, and my bread.
Spaghetti with chicken.
Tingnan nyo naman yung aming chicken.
Yes.
Ang laki.
Tada!
Laki.
Ito yung chicken.
Hindi ko.
Tada! Chicken!
Sa Kafenaman. Talagang kayo bubusugin.
Hala! Ayan! Ako po, Diyos ko! Ayan, garni kalaki. Ang bangos.
Aba.
Ano ha? Huwag niyo naman sabihin. Grabe naman yung bangsilog ng Kafenaman. Ang sarap. Hindi naman ho sa pagtataas ng aming ano, pero sarap talaga. Malasa.
Sadya.
Malasa ang aming ano din eh.
Bangsilog.
Bangsilog.
Lasang-lasang bangus.
Grabe. Tapos sasawsaw nyo sa toyo. Yan. Paborito din namin din eh ang corn silog. Talagang, ay, the best talaga.
Sarap ng aming ginagamit na corned beef.
Tapos, ano pa, yung kape din sa Kafenaman, sana masubukan nyo din dahil talagang hindi naman humapapahiya ang kape namin. Talagang masarap naman niya. Teka, may tinik. Ako nga lang ho ay hindi nagkakanin, kaya kung mapapansin nyo, hindi ko ginagalaw ang aking kanin.
Ay, oo nga. Parang ang may suka na ano.
Opo. Hindi natin.
Ay, oo nga. Oo.
Oo.
Kaya kahit parang wala siyang toyo, okay na.
Mm.
Sa tunay ho, kung kayo naman ho ay yung hindi naman karamihan kumain, eh pwede na magbahagi ang dalawang tao sa isang bangos.
Ay, oo.
Din sa amin sa Kafenaman.
Ito, hindi ko.
Magtigisa kayo. O, tigisang itlog, tigisang bangos. Tiga ho. Ayos na ayos, panalo. Haba. Kumbaga nga, masasabing ano, worth it naman yung presyo na nilagay namin din sa aming bangus.
Hindi talaga sila lugi. Sulit.
Teka nga, bigla may flash. Ayan.
At saka maganda ho sa spam din sa amin sa Kafenaman. Hindi siya yung sobrang nipis. Tignan niyo naman, oh, ang kapal.
Hindi yan tinipid. <laughs>
Hindi tinitipid. Siyempre.
Para
Kumbaga, alam din naman namin kung sa garnig ang meal na ibibigay namin, ay mabubusog ang aming mga customer.
yan ang pistachio.
Ala, iti daw.
Ayun!
Ay, hiniram.
Ayan, akin mo nang hihiramin ng aring bagong-bago din sa amin sa Kafenaman ang pistachio. Tingnan niyo naman, ang aming barista din, napakalupit talaga.
Pumunta ka nga daw nang gumawa.
Tingnan niyo kung paano niya ginawa yan.
Ay, sa pogi.
Tayo ba?
Yeah, ipakita mo kasi ang una.
Ah?
Ano daw?
Tay.
Ang sabi?
Ayan, oh, tingnan niyo naman. Tay nga. Yan, oh, tingnan niyo naman. Ayan ang aming bagong-bago din sa Kafenaman, pistachio. Siya ang gumawa no, si Boss Rami. Napakalupit at napakagaling niya talaga. Ayan, mo.
Oh.
Tada!
Edward.
Kaya try nyo na to. Try nyo na sa Kafenaman. Bagong-bago, napakasarap. Ari naman yung ano, isa sa mga paborito ko din sa Kafenaman. Kung kanina bago, ito naman isa sa mga paborito ko. Ito ang ice salted. Ayan, oh. Tingnan oh. Tada!